Another update na naman ang aking gustong ibahagi sa inyo. Ang mga ganap na aking ginagawa tuwing umaga. Good morning, guys! So ayan, ito ay ating kalabasa. May tinanim tayo dito na kalabasa. At nakikita natin, yan, maganda din naman ang tubo niya. So ang gagawin natin ay, dahil sa nakikita na natin may tubo na, hopefully lumago sila. Ayan. So, damuhan natin and bigyan natin ng magandang ventilation <laughs> ang puno niya. Dahil sa nga madami namang damo eh. Ayan. Good morning. Easy lang yan. Ayan. Ganda ng tubo niya, no? Dahan-dahan dahil sa baka mabunot sila. Ayan. Siguro hati-hatiin natin yan. Isa-isa. Para madami tayong mapunla. So may tinanim tayo dyan na isa. Ayan. Ito, nalinisan na natin. Ito rin. So bali isa, dalawa, tatlo. Ayan, hindi pa nalinis. Apat. Ang ganda ng tubo niya, no? Lima. Ang ganda ng mga tubo niya. So, i-update ko na lang sa inyo ang aking ginawa dito. Sidekick update natin yan. Yan. Ang ganda na na. So, ito naman ay sitaw natin. So, ang ganda na ng tubo, oh. Mga konting update lang ang ating ginagawa dito para masabay ko na rin kayo sa kung ano ang ganap ng ating garden. Ito ay kalabasa natin. Hopefully mabuta natin, mapuno natin ng mga iba't ibang gulay ang ating halamanan dito.
Ayan. So hanggang dito lang muna ang ating update. Next, i-update ko ulit kayo kung ano ang aking gagawin dito. Or ano na ang kanyang, lagyan natin siguro ng balag. Bye-bye, God bless, and thank you again for joining me. Have a blissful morning sa ating lahat.